Ako po ay lubos na nagpapasalamat na sa kabila ng COVID nineteen pandemic, tayo po ay muling nabigyan ng pagkakataon upang maibahagi ko sa inyong lahat ang aking report card for twenty twenty o ang State of the City Address. Aaminin ko po na ito rin marahil ang pinakamabigat na suliranin na kinaharap ng ating administrasyon. Suliraning hindi natin inakala noong twenty nineteen na darating, susubok at sasalanta sa ating lahat ngayong twenty twenty. Ngunit sa kabila nito'y marahil marami pa rin po tayong dapat ipagpasalamat. Sa gitna ng COVID nineteen pandemic, na napigilan po natin ang malawakang pagkalat nito o ang pagkakaroon ng full-blown outbreak at community transmission sa ating lungsod dahil po sa ating mahigpit na preventive measures at contact tracing techniques. Napatunayan po natin kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng maayos na estado na pinansya sa pamahalaang lungsod. Kung ang namumuno sa ating lungsod ay tiwali, irresponsable, nambubulsa at walang malasakit sa mga nasasakupan, ay tiyak na masasadlak sa kapahamakan ang taong bayan sa gitna ng COVID nineteen crisis.
Dahil po sa ating tapat, malinis at maayos na pamamahala na isakatuparan po natin ang mga kinakailangang hakbang upang maprotektahan at mapangalagaan ang ating mga kababayan sa gitna ng krisis na ating kinahaharap sa kasalukuyan. Meron mang malaking balakid sa ating landas tungo sa lubos na pag-unlad, hindi po tayo titigil at panghihinaan ng loob sa pagsasagawa ng mga programang naglalayong itaas ang antas ng pamumuhay ng bawat Tarlakenyo sa ating lungsod. Hanggat tayo po ang nanunungkulang City Mayor, hinding-hindi po natin papayagang matalo at madehado ang taong bayan sa kahit anong kontrata o kasunduan ng city government. We will not stop, but instead we will work harder to make sure that best possible services that our people truly deserve will be achieved under our administration. Patuloy ko pong iingatan ang tiwalang ipinagkaloob ninyo sa akin. Maraming maraming salamat po. Totoong hindi po biro ang hirap ng ating pinagdadaanan at patuloy pang pagdaraanan dahil ng COVID nineteen pandemic at ng iba't ibang krisis na dumarating sa atin. Ngunit nakita naman po natin simula sa ating SOCA ngayon na hanggat tayo'y nagtutulungan at nagkakaisa, hindi po balakid ang kahit anong unos at pandemyang bumabadya sa ating hangaring umunlad.
Let us continue to join hands in prayer and humbly beg for God's mercy and forgiveness. Let us pray that we may emerge stronger, more united, and better people when this ordeal is finally over. Let us fight as one, and we will heal as one. Ngayon, higit kailanman, tayo po ay lalo pang magkaisa, bawat oras, sama-sama. Maraming maraming salamat po.